Konnichiwa minasan! Genki desu ka? Maaga nga pala ako dyan nagising dahil gagawa ako dyan ng ice cube. May napanood kasi kami dun sa isang platform na pwedeng gawin kapag mainit at low budget lang. So syempre ako naman si excited, bida-bida yarn! Aba ay susubukan din. Tingnan natin kung masarap nga ba at may ibsan nga ba ang init sa ating nararamdaman.
Charot lang! Dahil kakagawa ko pa nga lang dyan, syempre hindi naman agad-agad magyayelo. Siguro ay mga after forty-eight hours pa yan bago mabuo. Huy! C O A! Sa loob ng isang araw siguro naman makakagawa na tayo dyan ng mga one hundred pieces. Huy! Binilang na naman. After ko nga yan maglagay sa freezer, eh pumunta na ako ng tindahan. Panibagong araw, panibagong test na naman ang gagawin. O, diba? Busy-busy yarn. Inumpisahan ko na nga dyan maglinis dahil maalikabok na naman dyan sa station namin at malapit lang din kami dyan sa kalsada kaya mabilis lang yung alikabok magsipasukan. Habang nga naglilinis ay nagmumultitasking na naman tayo dyan. Kaya kahit umaga ka mag-uumpisa, eh matatapos ka tanghali na. Tapos magluluto ka na naman ng tanghalian. Aba naman! O, diba? Time is gold.
After ko nga linisin lahat ng kasulok-sulukan dyan, inasikaso ko muna yung customer na bumili. Kaya kung mapapansin nyo, pinapili ko muna siya kung ano yung bibilhin niya. Nag-hesitate pa kasi siya kung alin ba talaga yung pipiliin niya. Ako ba or siya? <laughs> Joke lang. Napansin ko nga din na mabilis maubos yung ginawa naming yelo dyan kaya gumawa ulit ako ng panibago. May mga ilan customer din kasi na kahit hindi pa nabubuo yung yelo, eh binibili na agad nila sa sobrang init nga naman ng panahon ngayon. Pati ice water ay okay na sa kanila. So ayun, hindi na mahihirapan yung freezer na gumawa pa ulit. Pagkatapos ko nga gumawa dyan, eh umuwi muna ako ng bahay. Nagpayong na nga pala ako dyan pauwi dahil sobrang init na din. Makalipas nga ang isang araw, eh nakagawa na ako ng mga five hundred pieces na ice cube. Huy, binilang talaga. Eto na nga at gagawa na tayo ng Milo float. La, excited na talaga ako dyan kasi first time kong gumawa nito. Di ko pa sure kung magiging successful tong float na gagawin ko. Para sa mga magtatanong dyan, dahil sobrang init pa naman ng panahon ngayon, eto yung mga ingredients na kayang-kaya mong gawin kahit nasa bahay ka lang. Pwede na siguro yung six hundred grams na Milo, isang blocking yelo, isang galon na ice cream, at one case na one point five Coke. <laughs> Nagturo pa nga, baka pagpupukulin nyo na ako niyan. Hindi. Kung ano yan nandyan, pwede nyo rin i-upgrade. Kayo na ang bahala minasan.
Lahat naman tayo ay may kanya-kanyang preferences sa buhay, kaya gawin na lang natin yung ating makakaya.
Dahil malapit na ngang matapos aring Milo float na ginagawa natin, shoutout nga pala sa dalawa kong fans habang ginagawa ko to. O, alam niyo na kung sino kayo. At sa lahat ng mga walang sawang nanonood sa mga ginagawa ko, Maraming maraming salamat po. Hindi natin maaabot ang five viewers kung wala kayo. Huy, si O A! Pagkatapos ko nga gawin aring Milo float, hmm, tinikman ko na siya at masasabi kong lasang Coke float nga. Oh, ang sarap niya, grabe guys. Ang sarap niya talaga. First time kong gumawa nito at kasing lasa niya talaga yung nabibili dyan sa ano. Basta alam niyo na yun. Hmm, yung may float. <laughs> Di ko sasabihin, baka mag-promote pa ako eh. Hindi pwedeng sabihin. Basta ang sarap niya, grabe guys. Gusto niyo rin gumawa, try niyo rin. Try niyo lang sundan yung video na ginawa ko. Kasi ang sarap niya, promise. So, yun lang for today's video, minasan. Thank you for watching. See you on my next one. Jane!